Hello, hello, hello! Good afternoon! Magluluto nga pala si Uka ng binignit ngayong araw. Pero ang atong unahon, mga madi, is ube. Ginamit ko ngang kulay na ube, mga madi, ay yellow ube. Siyempre, meron din tayong bulanghoy at gabi, din kamote and lotya. Ang klase palang kamote nila dito, guys, na hindi ko masyadong gusto kasi parang hindi mushy siya. Siyempre, babalatan na natin ang ating mga paraphernalia para sa ating binignit. Miss ko nga pala ang magluto ng binignit, mga madi, kaya naisipan kong maggawa ng binignit. Grocery man kami doon sa Asian store at nandoon lahat ng kakailanganan ko sa pagluto ng binignit. Doon na rin ako nagbili ng gata na sa can lang. Ko lang talaga nalaman na may yellow ube pala, guys. So ito na ube na to, guys, is ang sarap-sarap kainin. Yung sinasabi kong kamote na hindi ko gusto, guys, kasi nga mushy siya. Lang pala ang ginamit ko, guys, kasi hindi ko siya gusto, charet. Yan na nga, tapos ko na nga pala lahat na balatan. So ang gagawin natin ngayon ay mag-slice na tayo. Let's go! Iluluto po natin ang ating ugom. So matagal-tagal din yan maluto ang ating ugom. So unahin natin yan siya luto. Ugom at rice nga pala ay sinabay ko na sila. Ngayon, nandito na po tayo sa gabi and then proceed na din tayo sa ating bulanghoy. I-slice na rin natin ang sweet potato. Akala ko lutya siya, mga madi. Hindi pala siya lutya. Gabi pala siya, smallest version. Ilang yan, mga madi, basta kay makapagluto lang ng binignit. Alam sa Tagalog kung anong tawag ng binignit, pero sa amin Bisaya is binignit. Nga tapos na tayo nag-slice ng ating mga, na nga tapos na natin na-slice ang ating mga kakailanganin. So ngayon, atin ang ilalagay ito sa ating kawali. Ay nako, kawali. Hindi pala kawali, is kaldero pala ito. Tumutubo na ang ating ugom at saka yung rice. So magdagdag po tayo ng isang basong water. Sugkay-sugkay lang natin, guys, kasi nga nagdikit na siya, guys. Yan sa rice at saka sa ugom. Moment, ilalagay na natin ang ating sweet potato, kamuti at saka gabi. Sugkay-sugkay lang natin yan, guys. So hinanaan ko nga pala ang volume ng ating fire kasi nga para hindi magdikit masyado. Takpan lang din natin, guys, pero pahungaw-hungaw lang gyud kay para dili mobukal. Karon, naa na tay gata, ilagay na nato ang ating gata. Can lang nga gata, guys, kasi nga ang aming coconut doon sa aming backyard ay hindi masyadong maganda. Chares. Palarag, di siya pwede igamiton kay madaot ang atong mga niluto. Nga pala ako sa labas ng bahay kasi si Gabi at sa kanyang tatay ay nag-study ng numbers. Ang kanyang teacher, guys, inaubos man yung pasensya ko, guys. Inaglabas ako, guys. Oh, tatay niya ang nag-take over, chares. Ayan na nga, guys, so naglagay nga pala ako ng white sugar kasi wala man kaming brown sugar. Dahil social tayo ngayon, naglagay nga pala si Uka ng vanilla extract. Vanilla extract pala, hindi vanilla extract. Siyempre, dahil sensitibo ang katiyanan ng aking asawa, no? So naglagay din ako ng cheese. Hindi naman, guys, na nagble-blend yung lasa, may alat, may tamis, para hindi naman siya ano, nakakaumay kainin. Nga mga madi, no, so malapit na nga pala akong matapos sa pagluluto ng aking binignit. Tapos na, guys, so nandito na sa ating mangkok. Ready to eat.
Ang tag binignit.
Guys, ini-enjoy ko talaga ang pagkain ng binignit. Para lang din akong nasa Pinas, res. Nga guys, ini-imagine ko na lang nandito ako sa Pinas. Lang talaga paggawa ko ng binignit, guys, kasi may Cerelac man, guys, na hindi kinakain ni Diwa. So nilagay ko, naglagay rin ako ng Cerelac, guys. Ang sarap-sarap, guys. Uy. For watching, mga madi. Kain tayo.